Good morning, good afternoon, and good evening mga kakabsat. Andito na naman ang inyong uling-uling-uling dito sa U K. And syempre dahil nga marami tayong nagawa itong mga past few days mga kakabsat, meron din ako ipapakita sa inyo sa next vlog. Pero as of now mga kakabsat, ito muna ang ating mga random na mga video na nagawa. Ayan, kaya panoorin na natin at samahan nyo kami mag-asawa. Ang unang stopover natin mga kakabsat ay pagbili ng masarap na mga tinapay dito sa Poland. Yes mga kakabsat, nag-imas talaga ti tinapay nila dito sa Poland. Sobrang sarap talaga ng mga tinapay nila, napakalambot. Ang isa pang nagustuhan ko dito mga kakabsat ay ang kanilang pinaka-specialty na um, cake.
Talaga.
Ayun, yung masarap na cake nila. Ayan, tignan nyo. Yung raspberry cake na may egg. Ayan, cheesecake. Ayan, na may raspberry. Yun yung mga paborito ko dito. Parang mali pa ata yung sinabi ko yung raspberry na may egg. Egg tart na may raspberry pala yun mga kakabsat. Ano ba yan? <laughs> Naglalaway na kasi ako mga kakabsat. Ito yung pinakapaborito ko din pag ako ay nag-black coffee talaga. Hindi ito mawawala dahil ito yung pinaka the best para sa akin dahil wild berries yan na nakukuha nila sa uh, kung saan-saan man <laughs> sa palipaligid. O kaya dun sa mga may highlands, o kaya dun sa mga madadamo. Ayan, yan yung mga wild berries na nilagay. Siyempre hindi rin mawawala yung iced coffee na gustong gusto ko.
Nila.
Kaya pagkatapos namin pumunta sa bakery ni Mister o dun sa cafe, ayan, naglakad-lakad na naman ako mag-isa kasama si Mister din yung next natin na paglalakad. Ayan, hindi ko na nga nabibidyohan yung mga iba kasi may mga pinag-uusapan kasi kami ni Mister na napaka-importante. Alam niyo naman si Mister gusto niya talaga privacy din. Kaya pinagbibigyan uh, ko na lang din at syempre, syempre, kailangan din natin siyang irespeto. Ayan. Ayan mga kakabsat, tignan nyo, hindi talaga mawawala ito pag ikay nag-holiday. Gusto mo talaga kainin lahat ng gusto mong makita. <laughs> Ayan, oo, diba? Oo, tara. Dahil nga random nga itong mga video natin mga kakabsat, ayan, kaya pagpasensyahan nyo na talaga dahil hindi ko rin alam kung ano yung mga video na nilalagay ko dito pag ako ay nag-e-edit. Kaya ang hirap magsalita-salita eh. Kaya sana pagpasensyahan nyo na din dahil sobrang busy talaga ang inyong uling-uling kakabsat. Diyos ko, kung alam nyo lang kung ano yung stress ko ngayon hanggang sa top ng noo, hanggang sa bunbunan na, hanggang dun sa may kalyo sa aking paa. Oh. Ayan, nakapag-relax din naman ako kahit papano. Tignan nyo naman tong kaganda-ganda naman ng ating view, oh, diba? Ayan, ayan yung nasa Austria ako. Kaya nung pumunta ako dito sa Austria, ayan, nag-relax-relax lang din at nagpamassage. Kaya samahan nyo ako dito sa aking pagre-relax. Ipapakita ko sa inyo kung saan.
Hi. Yan. Meron tayong massage today. Pero tingnan niyo naman to. Ang cute, oh. Ang daming isda. Oh. Diba? Tara. Meron tayong full body massage ngayon. Reflexology as well. Ewan ko basta isang oras yun. Dito tayo. Maghihintay. Pero ang cute kasi dito. Kaka-relax. Diba?
O ayan mga kakabsat, ganito na ang itsura ng ating massage room pagkatapos ng dalawang oras na pagmamasahe sa akin. O tignan nyo. <laughs> Ang kalat na, iniwan na ako ng aking therapist kasi sabi niya kailangan daw niyang lumabas dahil kailangan niyang kunin yung aking form. Ayan, ayaw na niya ako palabasin. Binigyan niya na lang ako ng kape kaya nahihiya din siya na ako yung pupunta sa labas. <laughs> Ayan, lumabas na ako after kong napirmahan yung ating um, paperworks. Ayan, kasi kailangan ko kasi pirmahan pagkatapos. Pag nandiyan ka kasi sa hotel, ibibigay mo lang yung um, room number mo kung saan ka nag-stay sa hotel and then signature. Ayan. Kaya tara, baba na tayo, di ba? Napakasosyal naman talaga naman.
Oo.
Ayan, so after ng aking massage mga kakabsat, bumalik ako sa aking bedroom o sa aking hotel room para naman kahit papano makapagbihis ako at may lalakarin din kami sa labas dahil magdi-dinner date kami ng aking mga katrabaho. Ayan, salamat po pala sa mga nanonood sa akin na taga ibang bansa tulad ng Hong Kong, tulad ng South Korea, sa Japan, sa Canada and America po, yung taga Saudi, and syempre yung aking kaibigan sa Spain, sa um, Netherlands and nagpapasalamat po ako sa inyo sa inyong pagpatuloy na pagsuporta po sa akin.
Poland.
Thank you, thank you, thank you po. And syempre, ito ang ating pabanda-banda din dito after ng aming dinner. Ayan. <laughs> God bless us all po. Yan na pampasilip. Kaya next time po ulit, ang ating vlog ay with husband.
Thank you and see you next vlog po.